Voice over na lang ta.
Papa mong lalay.
And ang nagluto ay ang may-ari ng condo. <laughs>
I-voice over na lang.
Eh, voice over ko lang niya, uy. Muna ko istorya kay ubo ko.
Ano nga?
Ayan, sila po yung uh, may-ari ng condo dito sa ating um, tinirhan. At sila po yung nag, ang nagluto po talaga <laughs> talaga ang nagluto. Uh, di pa pang mayaman talaga yung ating um, ginagamit for today's video. At ito ay, at anong tawag dito dyan? Ang pag ano?
Induction cooker.
Induction cooker. Induction cooker?
Babaran.
Oo.
Ayan po, induction cooker po ang ginamit. So, ang bill nila dito every month ay aabot ng five thousand.
Nine.
Ah, nine thousand? Bako nine thousand ang bili niyo dito?
Mm.
Ang mahal. Ako pag nine thousand, muna talaga ako, ha? Mahal. Bako. Kaya pala, kaya pala ano, um, mahal kasi nga, lahat ay kuryente ang gamit, diba? Kuryente.
Bawal, bawal kasi gasol dito.
Kasi bawal ang gasol. Pag kondo pala, kaya ko lang nalaman, bawal pala ang gasol. Bakit bawal ang gasol?
Di naman lahat ng kondo bawal.
Aray ko bakang. Ano?
Di naman lahat.
Hindi lahat, ano, gasol bawal. So dito tayo kasi na ano, ano dito ka, ayan po si Dave, ayan. Si Bakang. Bawal pala ang gasol. So, so ano, anong ilulutuin natin ngayon?
Tapos,
Ano?
ginataang kalabasa.
Ginataang kalabasa pala. At first time ko makatikim ng ganyang luto, ginataang kalabasa dito sa Maynila. Kasi natitikman ko lagi is um, ginataang laing, walang kalabasa.
Laing ng mga Ilocano.
Ilocano, yung dry, eh, di ba dry man lagi, di ba din?
Oo. Oo, dry. Dry.
Kay inyo, Ilocano din kanong dry nga mga ano, laing.
Parang wala dun sa amin.
Wala tayo, di, di ba? Di ba, naman whole sa ano? Or sa Maynila lang yung da daing na, na dry?
Manila o Ilocos na na siya.
Manila naman.
Manila, Ilocos.
Ah, kasi iba talaga pagluluto nila, no? Kasi ang kanila kasi, yung pagluluto nila ay binibilad pa yung daing, ah, laing.
Eh, before mo siya lutuin, ibibilad mo siya for three days. Yung tuyong-tuyo talaga siya.
Tapos lulutuin.
Oo.
Tapos ngayon ay nilagyan na po ni Justin ng tubig para malambot. Mm. At syempre, mayaman yung may-ari dito kasi nga, electric, electric lahat ang gamit.
Subo-subo na po siya.
Di ba?
Induction cooker.
Inda, wala ka, electric ang lahat gamit.
Oo.
Ang ground paper.
Ah, basta yun na yun. Dahil pabintang nga kuan.
Basta black pepper na yun. Basta may, may paper mo na na siya.
Mm-mm. Ayan guys.
Hindi na pamit ang
At andito si Bakang. Bakang, kumusta ka na, Bakang?
Okay lang, day.
O, ano ginagawa mo?
Ito, magpapalandri.
Mm.
Lalamanin.
So, ayan na po si Bakang. So, sa, sa, saan tayo ngayon?
Sa Taytay!
Yatay!
Giatay.
Tay-tay, kiatay. Si ano, si, si, si Gab Gab. Kumusta naman ka, Gab?
Excited siya!
Na ano?
Alam mo, ang, ang, ang phone niya, makikita mo kasi kung ilang beses mo binuksan ng GCash.
Oo.
thirty-two niya abrihan ni.
What? thirty-two, thirty-two ka.
Walang, bakit, bakit thirty-two?
Ka thirty-three karon.
Ha?
Tawa.
Bin-, binuksan naman yung GCash niya?
Ay, wala pa nag-open, no? Wala.
Oh, tapos na.
Oo, oo. Tapos na?
Ka thirty-three day. Huwag siya katulog.
Alam. Ngayon naman.
Tulog siya, alas kwatro na.
<laughs> Bakit? Bakit nag-check siya ng GCash niya, Kang?
Kapasok yung sahod na fifteen thousand.
Alundri.
Ha?
Ah, alundri ha?
fifteen thousand?
Unta. Pero mamaya, mamaya na siguro.
To, ipa-pick up na lang ganito.
Bukas na, uy.
Pwede pa pick up? Di ba nili bulingon?
Mga ma'am, siya magpa, magpapaano po talaga si Bakang kasi uh, alis na po ng Martes ng umaga.
Kaya ito dito kita lamesa. Di ba ni bulingon? Alaka.
So dito tayo mga ma'am.
Kaya ko dito kuan bi kay kita sa dito kuan ba lamesa.
Uh, magpapa-laundry muna kami.
Pangita ito ara gid.
Ayan na guys, kumukulo na po siya yung ating um, um, ginataang um, gulay. Ayan po ang kalabasa at uh, string beans. At yan yung partner natin, yung tuyo na hinuhugasan muna.
Bangus ko, bangus.
Ha?
Bangus.
At syempre, may bangus po tayo.
Ay, kasi balong
Ayan.
Nataas sa freezer.
Ah?
Kunin na kunin yung bangus. Dito na nga tayo. Luto na po yung ating um, ginataan.
Hmm, sige, sige, sige. Pababa na kami po.
Mm.
Okay, thank you.
Ginataan natin.
Okay.
At hindi mawawala yung ating lulutuin pritong tuyo.
Okay na yun, eh.
Deliver na daw.
So ayan, ready na po yung ating um, tuyo na isasalang.
The doors pa yun.
Ayan, yung ating tuyo, guys.
Bumili kami amin na the doors.
So ayan yung partner ng ating ginataan for today video natin.
Kasama.
At ayan po yung ulam po natin for today.
I think,
Diba? So yun yung tuyong galing sa probinsya.
probinsya.
Ilocana. Meron siyang ano, sa Cagayan de Oro. Ayan, nadala ni ano, ni Mig, ni Miguel, A K A Katrina.
Aligi?
Bangas.
Ay, bangas pala. Kala ko Katrina.
Aligi?
Padayon na lang ko kung vlog vlog. Nagbot-bot kayo ako.
Tayo. Ano wala ka nagtanay sa vlog?
Lisod magkaano ay eh.
Ayan guys, oh.
Lisuran ko mag-edit.
Hindi ko kay-edit. Uy, kapit edit.
Eh, yung diretso-diretso.
Huwag sa makitaan mo na na siya. Mm.
Wa pa may kadiya lay.
At syempre, si Lalay ang nagluto ng tuyo. Oo, si Lalay. Gwapa man among Lalay. <laughs>
Yung pares ng ano, tuyo, ito.
Oh, yan.
Ah.
Yan yung partner ng ating tuyo, guys. Oh.
Ginataang kalabasa.
Ginataang kalabasa ni Justin, ang may-ari ng bahay. At ayan po si, si Dave, isa din sa may-ari dito. At ayan si Lalay, kung, kung sino nakilala dito, uh, please paki-aware po na bawal siyang palapitan. <laughs> Joke.
Ay, wow.
Ay! Joke lang.
Lay, delikado.
Joke lang. Kasi nakakakatakot po siya.
Takot.
Nangangain po siya ng, ng paa ng tao.
Wag lay.
Diba?
Ayaw lay.
So, sa mga nakakaalam po, at saka na, ay, bawal lang siya hawakan kasi baka kagatin yung kamay ko. Baka, nung ano una kasi paa yung, paa yung kinagat eh.
Ah.
Kaya sabi na may-ari, ayaw lay! Ayaw lang, lay! Lay, buta ka mong lalay! Buta! <laughs> So, siya po yun. Siya po yun namin. At thank you so much kay Dave. Thank you so much kay uh, Justin sa mag sa mag-asawa dito sa may-ari ng condo. At iyan po yung ulam natin na sobrang sarap talaga ng ating ulam, oh, di ba? May pagmamahal po yan. Lahat po ng ginagawa po dito ay may pagmamahal talaga, may puso. At syempre, kita-kits po tayo sa Pasay. Pasay ba? So ayan guys, thank you so much guys. Gala. Ano daw? So ayan na guys, kakain na po kami kasi aalis kami ngayon. Punta kami ng... Saan nga tayo, Kang?
Quiapo at Taytay.
Quiapo at Taytay.
Ay, Taytay.
So ayan, so kakain na kami. Yan po lang talaga yung aming ulam mga mamshi. Ayan po ay uh, napakasarap na ulam po yan. Hindi po yan ma, may ano, ma, maipalit sa mga mga Italian food, mga Korean food, mga Japanese food.
Picture ka din. Dahil picture ka dahil.
Hindi po yan maipapalit talaga sa sobrang sarap.
One, two, three.
So dito na po tayo.
Hangin.
Kaya na, okay na naman. So makigulo muna tayo naman na tayo ulit dito sa ating condo, ating condo. <laughs> So ayan ha. Kasi malapit na yung Martes. Malapit na yung Martes talaga. Yung Martes. Kaya ito yung ulam namin mga mamsi, oh. Okay na tayo. Thank you, Dave. Thank you so much kay Justin. Ulitin muna natin. Thank you kay Justin at kay Dave. Ayan. Sila yung best support talaga sa atin dito. So thank you sa inyong dalawa kahit na, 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 ano, na, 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 naiwan tayo ng barko. May tinutuluyan pa rin tayo. Diba? So kain na tayo guys. Kain na. Ayan na guys, so si Bakang po ay um...
Kain po.
Bakit, bakit kunti lang kinakain mo, Kang?
Diet ba yun?
O, diet ka ngayon? <laughs> Paano ang diet? Ah, ganun pala yung diet.
At syempre, si Miguel. Ayan po si Miguel. Paano magkumain yung ano, yung diet? Kasi ang mataba ka na. <laughs> parang, parang kawawa pa. Parang pagkain, pagsubo na kawawa kawawa. Parang iniwan ng pamilya. Kasi parang, ano na, oh, di ba? Yan po ang tawag pag-diet. Kay Bakang naman ay diet din. Kay Justin, paano mag-diet, Just? Ayan yung diet ni Justin, oh. Tingnan natin yung diet niya. Ha? <laughs> Bakit ganun ang diet niya? <laughs> Bakit ganun ang diet mo? Hindi naman yung diet ang tawag doon kasi isang ano talaga, isang malaking ano. At ayan po si Dave, so kakain muna siya. Nagda-diet din siya.
Wala tayo eh.
<laughs> Oo, nagda-diet din siya. So kami ngayon na ikakain na kami, guys. So ayan na mga mamshi, kakain na tayo. Ito ay um, masarap talaga magkamay pagkakain. At syempre, masarap magtayo, makapag nakatayo pagkakain para yung kinakain mo ay digest agad.
Kumot ako eh. Hmm? Kumot. Nagbaso ng bulad, no?
Uh-huh.
Mm. Yung choice ko na daan.
So, bakang, ano ba, ano masasabi mo Bakang na ano, uh, marami nagsasabi sa atin or sa iyo na bakit ayaw mo pang umuwi? Bakit ayaw, ayaw pa daw natin umuwi? Na, o di ba?
Pero uwi nga na yun, natin ng barko.
Yung mga tao talaga, no?
Dami naman nila issue.
Ano masasabi mo doon sa mga issue nila na uh, bakang oyong uwi na nga kayo, naka, nakaka, nakaka, ano na kayo dyan sa may-ari ng bahay, ano, ano. So, anong message mo sa kanya, sa kanila?
Sila ang tanungin mo kung napiperwisyo ba sila.
Sila mo tatanungin natin.
Kasi totoo naman talaga.
<laughs> So, tatanungin muna natin sila, nakakapirmisyo ba kami dito? <laughs>
Pero di bitaw dahil
Oo, tinuod gali. So, anong message, anong message mo nga sa mga ganong mga bash, mga mga tanong?
Pwede sa'yo. Sabag ka sa buti.
Ay, ano nga ano nga masasabi mo doon sa mga nagsasabi ng ganon?
Ano ba gusto nila malaman?
Yung malaman lang anong ano mo, anong i-ano mo, anong balos mo sa ilaha?
Unsa ba gyud?
Sa kanila ka lang nga magtanong. Kung nakaperwisyo ba? Ipatanong mo sa mga viewers. Para alam nila ang totoo.
Ah. <laughs> Na nakapermisyo tayo. Huwag mo natin, ikaw mo naman yun. Ikaw yung gusto kong tanungin. Anong, ano bang, anong, ano mo ba?
Kaya tanong ka sa followers, umalis na kayo kasi nakakaperwisyo na, di ba?
Oo.
So sila ang tanungin mo. Para malaman ng followers ko ano ang totoo.
Kakain
Ito, eh, ito sa'yo, bulad yung be. Gamay lang yun.
Salamat, Day.
Ay, hindi. Kasi promote, bayad sila kasi eh.
Oh, bayaran ko na sila.
Sa mga nagsasabi sa comment ni Bakang na baka
Kabalo nakawila ang ganda atong itong adlaw mo uli.
hindi pa kami umuwi.
Gawas ang sweldo wala ko nimo.
Guys, ang uwi namin guys is ano pa, thirteen pa lang po. Huwag kayong magmamadali. Kami hindi alam.
Tuyok sa gabi.